Nandito tayo sa sapa mga kapibi. Nangunguha kasi ng ginto yung mama ko. Ayan. Nangunguha siya ng ginto. Dati dito mga kapibi, noong Bagyong Vicky, siguro mga fifteen grams or twenty grams yung nakuha dito. Sa sobrang laki ng baha. Pero medyo kunti pa yung uh, ilog. Medyo maliit pa yung sapa noon mga kapibi. Ngayon kasi sobrang lapad na. Ayan. Dito mga kapibi, dati may, marami kami nakuha ng ginto dito, banda. So, yung mga kuan, yung mga twenty or mga fifteen grams, hindi lang yung isang araw. So, pabalik-balik, pabalik-balik. Uh, siguro mga mahigit isang gramo, isang araw, ganun. Pero ngayon, wala na. Hirap na maghanap ng ginto ngayon mga kapibi. Tulad nito, uh, nagtsatsaga na lang sa konti, at least meron sa sobrang mahal ng ginto mga kapibi. So, dandahan lang si mama mga kapibi. Yun lang. Pero maghapon yan, may kakakuha na ng ginto. Grabe mga kapibi, naninibago na naman ako. Whew. Ang basa na. Hirap na talaga maghanap ng ginto mga kapibi pag ganito ang sitwasyon. Hindi tulad ng dati, dali lang. Madali lang makakuha ng ginto. Pero ngayon, wala na, pahirap pa na. Swerte-swertihan na lang kung makakuha ka ng pintuan isang araw. Ganito kahirap mga kapibi, kaya tumigil muna ako sa pagiginto. Kasi sobrang hirap talaga maghanap ng ginto. Ayan mga kapibi, oh. Kita nyo yan mga kapibi, ayan. Dati kasi, yan pa yung level ng tubig, yun yun, yun, dan. Yan pa yung level ng tubig dati. Uh, kung mapapansin mo, dat, nyo, dati, uh, dyan, dyan, nanguha pa ako ng ginto dyan. Dyan banda. Kasi, doon pa level ang tubig. Eh ngayon, sobrang baba na. Sobrang baba na ng tubig. Ang sanhi kasi mga kapibi, sanhi ng pagbaba ng tubig mga kapibi is yung mga quarry. Uh, nagkukuha ng buhangin sa ilog, ayun. So, dito sa amin, traditional naman yon yung magkukwari. Pero mano-mano. Yung iba kasi mga kapibi, ginagamitan na ng equipment katulad ng backhoe, ganyan, bulldozer, payloader, ganyan ginagamitan na. Kaya, yung sapa, itong sapa namin, eh, lumalakas yung pressure ng tubig kasi palaging nakukuha ng buhangin.
Tapos, paglakas ng pressure ng tubig, bumababa yung uh, nababanlas yung buhangin, bumababa yan na yung tubig. Kaya ngayon, pag malaki yung baha, hindi na aabot sa mga gilid, hindi na mababar down kasi wala na. Napakababa na yung tubig. Kalahin nyo yung level ng tubig mga kapibi. Oh. Ayun yung level ng tubig. Dati, yun pa. Eh ngayon, andito na. Sobrang baba na. Sobrang taas ng binababa ng tubig. Lalo na dun pa, uh, banda. Dun banda mga kapibi. Oh, sobrang layo ng binaba ng tubig. Siguro mga isang dipa na yung lalim ng binaba ng tubig. Sige pa kama.
Di na ay. Tangko-tangko.
May ginto kasi siya kahapon mga kapibi. So dinagdagan niya lang ngayon. Ewan kung aabot ba ng zero point one uh, kasama kahapon. Marami-rami rin yung kahapon. Hindi doon banda. Doon siya banda kahapon mga kapibi. Doon banda. Tapos dito naman ngayon. So tingnan natin mamaya ipapanin kung meron bang laman.
Nagaman di ay ang baw.
So ayan mga kapibi, tuyo na po yung ginto. Ayan, ready to benta na yan mga kapibi. Siguro mga zero point one milligram mga kapibi or point or one point two five. So ganyan mga kapibi. Ayan. Sobrang liit lang yan mga kapibi, pero halaga yan five hundred plus na. Kung aabot yan ng isang milligram. So ang isang milligram po ngayon mga kapibi is uh, five hundred ninety. So kung one milligram yan, so five hundred ninety yung halaga. Pero kung susobra ng zero point one, ay siyempre medyo malaki-laki na rin. So yun lang mga kapibi. Thank you for watching.